Guys, pakita ko sa inyo ha, paano gamitin yung crane. Ito siya, ito yung joystick guys. Oh. Ito, joystick to siya. Ito naman siya, pababa o pataas. Tingnan nyo guys ha. Oh, pababa to siya guys. Ayun oh. Pababa, ganito to siya. Maglalaro ka lang guys. No? Ito naman siya, papunta. Ito, pabalik. Kita nyo. Ganito lang siya guys. Ang joystick. Yung crane na yan, five tons yan siya. Mabigat yan siya. Nabubuhat yan siya ng mabigat. So madami ang makarga niyan. Yan o, ipataas natin na oh. Yan, ito lang binipindot. Pababa, ito. Yan yun. Ito naman, para to si patakbo. Ganun lang siya kasimple guys. Ganito ang crane magdala. Dito kasi pag magdra, magdala ka ng crane, may lisensya ka nito guys. Mag-seminar ka muna, tapos makakuha ka ng certificate, tapos bigyan ka ng lisensya. Para pag mag-apply ka ng mga company, demand yan dito. Saka, hindi lang ganito pag crane. May ano pa din guys, yung kailangan magaling ka mag-drive ng forklift. May lisensya din ako sa forklift. Kasi dito sa company, binigyan ka lang pagkakataon na magka-seminar para makakuha ka ng lisensya. Kaya malaking opportunity talaga guys pag yung company mo nagbibigay ng mga ganito kasi pag mag-apply ka ng ibang mga company dito, kailangan yan dito. Kailangan may skills ka. Dito yung joystick, madali lang to siya kaysa push button. Okay guys, have a nice day. Bye.